Inaanyayahan ng Presidential Communications Office ang publiko na makibahagi sa Bagong Pilipinas Kick-Off Rally sa Linggo. Gaganapin na aktibidad sa Quirino Grandstand sa ganap na alas 6 ng gabi. Inaasahang dadalo ang ilang opisyal ng pamahalaan, gayon din ang ilang personalidad. Asahan din ang performances mula sa ilang celebrity na magsisimula sa ganap na alas 3 ng hapon. Ang Bagong Pilipinas ang siyang brand of governance ng Marcos administration, kung saan nakapaloob ang mga hakbang ng pamahalaan tungo sa pagbabago. Una nang binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang malaking papel ng mga komunidad at ng mga Pilipino para maabot ang bagong Pilipinas. Nagpaalala naman ang MMDA sa mga motorista na iwasan ang Rizal Park at iba pang kalsadang konektado dito at dumaan na lamang sa mga alternatibong ruta para makaiwas sa traffic.
Isang gobyernong may prinsipyo, may pananagutan at maaasahan. Yan ang magiging bagong tema ng leadership campaign ng Administrasyong Marcos. Kasabay nito, isinapubliko na rin ang logo ng programa. May ulat si Alan Francisco.
Inatasan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang lahat ng ahensya ng pamahalaan na gawing gabay sa lahat ng kanilang programa at aktibidad ang Bagong Pilipinas Brand of Governance. Nakasaad ito sa tatlong pahinang Memorandum Circular na may petsang July 3, 2023 at nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Ito ang magiging leadership campaign ng administrasyon ni Pangulong Marcos na may temang isang gobyernong may prinsipyo, may pananagutan at maaasahan. May layunin itong makamit ang mga adhikain ng mga Pilipino sa hinaharap. Ayon sa Presidential Communications Office o PCO, ang tatlong pulang stripes ay sumisimbolo sa mga major development periods ng kasaysayan ng bansa, gaya ng post-war agricultural at rural development, post-colonial period at ang kasalukuyang metropolitan development. Ang kulay asul na stripes naman ay nangangahulugan ng pangarap para sa isang progresibong Pilipinas na pinaiigting ng makabagong teknolohiya sa pagsusulong ng sustainable industrial development. Ang rising sun naman o ang sinag ng araw ay sumisimbolo sa bagong Pilipinas at ang hangarin nitong maging sentro ng pandaigdigang merkado. Pagkakaugnay-ugnay at pagkakaisa naman ng mga Pilipino ang simbolo ng weave pattern dahil ang layunin ng bagong Pilipinas ayon sa PCO ay makakamit sa tulong ng pagkasama-sama. Gayaan nila ng mga Pilipino na mula sa iba't ibang lahi at may iba't ibang talento at cultural heritage. Pero ito ang nagbibigay lakas sa bansa. Sa kabuuan, sabi ng PCO, sumasalamin sa bagong Pilipinas ang bayanihan culture ng sambayanan. Ginawa ang logo internally ng Presidential Communications Office at tiniyak na tumatalima sa Heraldic Code. Dagdag ng PCO, walang anumang ginastos ang gobyerno para rito. Alan Francisco para sa Bayan.